Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. A blessed morning, mga kapatid, at happy fiesta. Ngayon ay kapistahan or solemnity of the Body of Christ, okay, the Corpus Christi. So, ano ba ang dapat nating matutunan sa teolohiya about the body and blood of Christ? Maraming mga tagasunod ni Jesus na umalis. Kasi sabi ng mga alagad ni Kristo, napakabigat na pananalitang ito, sino daw makakaunawa? So una, kung literal interpretation ang pag-unawa natin, parang sabi natin cannibalism. Paano daw kainin yung katawan at dugo? Parang sa pananaw ng mga Hudyo, kasi yung mga audience ni Kristo is Jewish. Yung mga iba naman ay Hentil. So kung titingnan natin sa panahon nila, eh, hindi naman maaring kainin mo ang katawan at inumin ang dugo. So parang na-misinterpret na nung sinaunang panahon. At maging ngayon ha, may mga taong, may mga churches na nagpapahalaga sa body and blood of Christ. Meron namang ibang hindi. Kasi siguro hindi naintindihan. Pero may matinding pangako ang Diyos, si Jesus sa kanyang katawan at dugo. So yan, alamin natin. Kaya magandang tanong ito kung naniniwala ba kayo sa teolohiya ng katawan at dugo ni Kristo na ang sinumang kakain, ang sinumang iinom sa katawan at dugo ni Jesus ay magkamit ng buhay na walang hanggan. So meron tayong mga theology na ang tinapay at alak is a real presence of God. Yung iba naman ay symbolism. Yung iba naman ay ano lang, parang pag-alaala. Yun naman ang sinabi ni Kristo eh. At yung mga apostol, sila ay nagtipon-tipon, nag-breaking of bread. At sa panahon na sila ay nagpapasalamat sa Diyos, ay nag-breaking of bread sila. So yun na rin ang center of worship natin, lalong-lalo na sa mga naniniwala sa teaching ni Kristo na sa panahon na kinakain at iniinom ninyo ito ay ginawa ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So yan, alamin natin mga kapatid. So naniniwala ba kayo na si Jesus ang tinapay na bumaba mula sa langit? Isa ay sa John 6:41. And then John 6:33, ang tinapay na galing sa Diyos ay ang bumaba mula sa langit at siya ang magbibigay ng buhay sa sangkatauhan. Di ba binanggit naman ni Kristo, walang bumaba kundi yung umakyat. So sino ba yung bumaba at sino yung umakyat? Si Jesus yun. Binanggit dito, ang tinapay na bumaba mula sa langit ay siya, si Kristo.
At sa John 6:27, sabi ni Jesus, pagsikapang makamtan ninyo ang pagkaing hindi nasisira na nagbibigay buhay na walang hanggan. And then sabi ni Jesus, iyan ang ibibigay ko sa inyo. Iyan ang ibibigay sa inyo ng anak ng tao sapagkat ipinapakita ng Diyos Ama na siya ang may ganitong karapatan. O, di ba? At kung titingnan natin, ano ba yung mga pagkaing hindi nasisira? Sa Old Testament, kumain sila ng mana, yun ay kaloob din ng Diyos. Pero ang patuto ni Kristo, namamatay sila. Okay? And then, ang patuto ni Jesus, ang sinumang kumakain sa tinapay na ito na bumaba mula sa langit, and then binanggit ni Kristo na ang kanyang katawan ay ang tinapay, ang kanyang dugo ay ang tunay na inumin. So, ang sinumang kumakain at umiinom ay magkamit ng buhay na walang hanggan. So kung titingnan natin, binanggit ni Jesus na ang mga aral na ito ay spiritual, di ba? So ang magbibigay buhay ay spiritual din. So siguro palaliman natin yung pananampalataya natin, yung pagtanggap natin kay Kristo, yun na yun. Kung ang mga pagkain spiritual ay gaya ng salita ng Diyos ay pagkain spiritual yan. Yung pananampalataya ay pagkain spiritual. Nasa panahon na kinakain, ina-absorb, pinaniwalaan, isinasabuhay, yun, magkamit tayo ng buhay na walang hanggan. Kasi ano ba ang pangako ni Kristo? Ang sinumang nananalig sa Kanya, although mamamatay, ang sabi niya, bubuhayin ko sa huling araw. So yun yung mga mas malalim pang pagkaunawa. Okay, sa John 6:51, ang sabi ni Kristo, ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit, mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumakain ng tinapay na ito. So, at ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Yan, doon nagsimula yung mga tagapakinig ni Jesus na umalis. Sabi nga ng mga apostol, napakabigat na pananalitang ito. Sino kayang makakaunawa o makakatanggap? Kaya sa John 6:54, sabi ni Jesus, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Yan. Kaya na-confuse ang mga tao at hindi naunawaan ng maayos ang pahayag na ito. Mabigat, okay? Mabigat, sabi dito, mabigat na pananalita ito, sino ang makakaunawa? Sino ang makakatanggap nito? Kaya sa John 6:61, sabi ni Kristo, dahil ba rito ay tatalikuran na ninyo ako? Ayan ay sabi ni Jesus sa kanyang mga apostol. Gaano pa kaya kung nakita ninyong umakyat ang anak ng tao papunta sa dati niyang kinaroroonan, okay, sa langit.
Kaya ang tugon ng mga apostol dito ay, saan pa kami pupunta, Panginoon? Nasa iyo na ang lahat, ang salitang nagbibigay buhay. Kaya sabi ni Jesus, ako ang humirang sa inyo. Kumbaga, pinili ni Jesus ang 12 apostles para maging witness, maging saksi upang paniwalaan ng mga bagay na ito. So binanggit ni Kristo dito sa 61, ang Espiritu ang nagbibigay buhay at hindi ito magagawa ng laman. Okay? Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay Espiritu at ito ang nagbibigay buhay, ngunit may ilan sa inyo ang hindi sumasampalataya. Yan. Ang panahon kasi natin ngayon is pananampalataya. Magkaiba sa Old Testament. Nang sa Old Testament ay paghahandog, kautusan, pagsunod sa kautusan para mabuhay. Sa pagdating sa New Testament, binigyan tayo ng kaisipan ni Jesus upang magkamit tayo ng buhay na walang hanggan ay ang pananampalataya, yung pagsunod, pagkilala sa Kanya. So medyo hindi na masyadong mahigpit yung panibagong tipan kumpara sa unang tipan na napakatindi. Kapag hindi mo nasunod yan, mamamatay, may kaparusahan. At dito naman ay pagkilala, basta sumampalataya ka, so ma-reassure na ang iyong buhay na walang hanggan kay Kristo. So nag-alay si Jesus sa krus, yan, isa pa ito. Magandang pag-unawa ito. Nag-alay si Jesus sa krus dahil siya ang kordero ng Diyos. Ang kanyang katawan ay kabayaran ng lahat ng kasalanan at ang kanyang dugo ang maglilinis, ang magpawalang sala sa lahat ng sumpa ng kasalanan. Dahil may kautusan, dinilabag ng tao, nagkasala ang tao, kaya namamatay. And then yung pagdating ni Kristo, yung kanyang katawan at dugo, yun ang kabayaran, ransom for many, para yung mga sumpa ng kasalanan sa Old Testament ay alisin, tanggalin yung bisa. Kaya kung tayo naniniwala sa handog na ito, di ba sa John 3:16 na gano'n na lamang pag-ibig ng Ama sa daigdig na ito, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang hindi upang i-condemn ang daigdig, ang mga tao, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. So yung katawan ni Jesus ay handog ng Diyos para sa mga tao at ang kupa, imagine na, ang kupa, ang dugo, ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay, kay pinagtibay ng dugo na Jesus. Ang kanyang dugo ang magbubuhos alang-alang sa inyo.
Sa Old Testament, kahit si Moses, ginamit niya yung dugo ng mga handog ng mga hayop upang linisin ang kasalanan. Kailang yearly. Ang bisa ng dugo ng paghahandog noon is yearly lang. Kaya dapat ang tao ay yearly ding maghandog sa sinagoga o templo ng Diyos para paglilinis sa mga kasalanan. Yung dugo ni Kristo ay magpakailanman. Sapat na yon. Isang handog, isang alay, at yun ay sapat na pangkalahatan. Okay? Sapat nang alisin ang inyong mga kasalanan kahit yung mga hindi pa isinilang ay kasama na doon sa bisa ng dugo na yon. So pinagtibay. Kaya ang bagong tipan, ang kupa, ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng dugo ni Jesus. Ang kanyang dugo ang magbubuhos, ay magbubuhos alang-alang sa inyo. So matinding aral yan kung naintindihan natin, kung nauunawaan natin yung symbolism. Parang kasi ginamit din yung dugo sa Old Testament ng paglilinis. And then sa New Testament, yung dugo naman ni Jesus upang linisin ang lahat ng kasalanan kahit yung mga hindi pa isinilang ay kasama na sa saklaw ng pangakong ito. So magpakailanman at sapat na yung pag-aalay ni Kristo kaya wala nang taon-taong paghahandog. Pananampalataya na kasi. Kaya kung isang tao ay sumasampalataya, kumikilala, nagpapahalaga sa sakripisyo, sa pag-aalay ni Jesus, yan, magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Okay? Napakasimple lang. Sa pangangaral ni Pablo, meron ding pangangaral si Pablo sa 1 Corinthians 11:26. Ano ba ang pagkaunawa ni San Pablo? Wika ni Pablo, tungkol ito sa katawan at dugo ni Kristo. Sabi niya, tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kupang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagpaparito. Yan. Remembrance. Kahit si Kristo noong Last Supper nila, binanggit ni Jesus na itong aking katawan, na handog niya para sa sanlibutan at ang kanyang dugo naman ang kupa na pinagtibay ng kanyang dugo sa panahon na kinakain ninyo ito at iniinom, ang sabi ni Jesus ay ginawa ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So, kaya yung worship natin ay preaching of the Word of God and then yung Holy Communion. So mahalaga yan. Yun na yung pinaka-center ng ating pagsamba sa Diyos. Kumbaga hindi kumpleto yung pagpapasalamat natin sa Diyos kung hindi natin natanggap yung salita ng Diyos at yung body and blood of Christ. So yun na yun. Yun ay pag-alaala natin, ipinapahayag natin yung kamatayan ng Panginoon hanggang sa muli niyang pagdating. Okay, sa 1 Corinthians 11:27, sabi ni Pablo, kaya ang sinumang kumakain ng tinapay at umiinom ng kupa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkasala sa katawan at dugo ng Panginoon.
Kaya kung naniniwala ka kay Kristo sa teaching ni Jesus, at alam naman natin yung the Last Supper ay the mandatum, mandate ni Jesus sa kanyang mga apostol na gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So ngayon, kung hindi mo ito pinapahalagahan, kung hindi ka naniniwala sa body and blood of Christ, yan, kung hindi mo ito binigyan ng paggalang o pagsunod, ang sabi dito ay nagkasala ka ayon sa mandatum ni Kristo tungkol sa kanyang katawan at dugo. Okay? Dapat naintindihan natin yan sa verse 29, 1 Corinthians 11:29, sapagkat ang sinumang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. Iyan ang dahilan kung bakit mahihina at sakitin ang marami sa inyo, yung iba namamatay na. So yun ay pahayag ni San Pablo. So ang body and blood of Christ ay mahalagang aral. Kasi spiritual food, yan ay mga, di ba sa Articles of Religion natin sa DFAR ng simbahan, binabanggit doon na strengthening of your body and soul. Kumbaga sa panahon na kinakain natin yung teaching, yung pananampalataya, yung body and blood of Christ, nagpapalakas ito ng ating katawan at kaluluwa. May pangako kasi si Jesus, kaya may bisa sa panahon nagpapahalaga tayo. At kung titingnan natin, buhay na walang hanggan na ang pangako ni Kristo dito. Kaya kung gusto mong magkamit ng buhay na walang hanggan, yan, isa ito sa mga pahalagahan, ang body and blood of Christ. Pagsunod sa mga mahalagang bagay na magdala sa atin sa kapahingahan o buhay na walang hanggan. At hindi naman ito basta-basta ipinapangaral ni Jesus kung walang pangako. Okay? Kasi lahat ng mga teaching ni Kristo ay may pangako eh. Yung mission, yung 5 basic ministry ni Kristo, may pangako din yan. Itong body and blood of Christ, may magandang pangako din sa lahat ng mga nagpapahalaga at sumasampalataya sa kanyang paniniwala, sa kanyang mga teaching. Kaya ang araw na ito ay isa sa mga design ng church upang bigyang pansin, parang pagpista kasi pag-alaala. Binigyan natin ng isang araw para pag-usapan, gunitain, pahalagahan yung the Corpus Christi o the body and blood of Christ. Kaya sa mga sumasampalataya, nakikinig, naniniwala sa aral na ito, congratulations. Meron tayong nakahandang katawan na magpakailanman. Dalawa ang katawan ng isang tao, physical, nakadesign sa daigdig na ito, at meron tayong katawang espiritual. Yun ay nakadesign sa buhay na walang hanggan. At alam naman natin sa huling araw, bubuhayin lahat mo na ha. Bubuhayin lahat. Then, yung mga hinirang ay para sa buhay na walang hanggan. Yung mga dadaan pa sa proseso ng hukom, nakadepende na yung kay Kristo. Kung <laughs> yung kanyang pananaw, paniniwala ay karapat-dapat ba. So, dumadaan muna sa Judgment Day. So, maganda kung nasunod natin ito kasi may magandang pangako si Jesus sa mga nakakaunawa at naniniwala sa body and blood of Christ. So, naway maintindihan natin na hindi ito aral ng church, teaching ito ni Kristo. At sinusunod ng mga churches, ng mga preachers para sa buhay na walang hanggan. Kaya igalang natin. Kaya nga sabi ni Pablo, ha, bago ka kumain ng katawan at dugo ni Kristo, dapat suriin mo ng sarili mo. Kaya merong pangungumpisal. Pag sinasabing pangungumpisal, linisin muna natin yung sarili natin bago tayo tumanggap ng katawan at dugo ni Kristo. Kaya sa misa, merong general confession para karapat-dapat tayong tumanggap sa katawan at dugo ni Kristo. Ngayon, kung hindi mo naabot yung nadatnan yung general confession, pwede kang humingi ng kapatawaran sa Diyos para maging karapat-dapat kang tumanggap. Kasi dapat suriin yung sarili natin bago tumanggap sa katawan at dugo ni Kristo. So yun ay teaching ni San Pablo. Sinusunod din natin na dapat malinis ang ating budhi kapag tayo tumanggap sa katawan at dugo ni Kristo. Okay, amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Let us